Lumitaw na ulit yung dagat, no, dito sa harap ng Seascape. Unlike dati na yung tambak po ng buhangin ay talagang andito sa harapan natin. Pero ngayon, yung pinakatambak ng buhangin ay ayun doon na po sa laot. Yes po, magandang araw and welcome sa ating video today. So andito tayo sa may Seascape Village sa may Pasay City. Pero bago tayo pumunta doon sa harap ng dagat, no, pasilip ko muna sa inyo yung itsura ngayon ng Seascape. Ayan. So today po is Monday, October 6, 2025. Last update natin dito, yung tambak ng buhangin ay nakadikit pa sa, halos nakadikit sa seawall, no? And today, tingnan natin, kamustahin natin yung reclamation dito sa harap po ng Seascape Village. Nagsiset up na rin sila dito pala nung Christmas tree para sa holiday season. Okay. Tagal na rin natin, no? Parang last year pa since last update ko dito, 2024. Then ngayon lang ulit tayo nakabalik. So ngayon, ayan na, lumitaw na ulit yung dagat, no, dito sa harap ng Seascape. Unlike dati na yung tambak po ng buhangin ay talagang andito sa harapan natin. Pero ngayon, yung pinakatambak ng buhangin ay ayun doon na po sa laot. Ayan, oh. Ayan na. Dati kasi sagad na sagad yan, halos dikit na dito sa may seawall. Okay, so pakita ko muna sa inyo yung paligid dito sa Seascape Village. Ito na po yung itsura niya ngayon. Andyan yung Lime Hotel Manila. So kung naghahanap kayo ng hotel na may overlooking view ng Manila Bay, tapos matatanaw pa ninyo yung nagaganap na may reclamation project. So ayan po, Lime Hotel Manila. Maganda yung view dyan sa taas. Ayan, oh. So ito na ngayon yung view.
Sa kabila naman yung nagsarado na Sofitel. So yung view din dati before, no, yung tambak ng buhangin dito. Ayan, pero ngayon ito na po siya. Sarap ng hangin ngayong umaga. Ayan, okay, so zoom in ko lang para makita nyo ngayon, no, yung itsura ng reclamation project dito sa harap po ng Seascape Village dito sa may Pasay City area. Ayan. Ito yung nakikita natin madalas sa Dolomite Beach kapag tayo ay nag-update. Ito po yung tambak ng buhangin na nakikita natin sa Dolomite Beach pag tayo ay nag-update doon. Sobrang taas na rin ng tambak ng buhangin dito. Zoom pa natin para mas makita nyo po. Ayan. Yung gilid ng tambak, oh, pero parang merong mga nakalatag na mga concrete. And andyan yung mga gabundok na buhangin. Tapos yung mga dredging vessel nila. Ayan po. Tapos dito, kung maalala nyo, meron din tayong tinatawag na Palisok Circle. Doon banda sa may malapit sa may CCP complex na or sa may bandang PICC. Ayan na oh, kaso na-demolish na rin yung Palisok Circle. So yan na yung natira. Yung tambak din dati before is abot, halos abot dyan banda sa may Palisok Circle, pero inalis na rin, no, yung tambak ng buhangin.
Ayan. Okay. So para ma-visualize nyo yung dating itsura nung tinambakan ito noon na halos sagad dito sa seawall. Pakita ko lang sa inyo yung mga old footage natin na nakuha nung kasagsagan po na tinatambakan nga itong bahaging ito. Parang last year pa ata yung last update ko dito. Nung last na update natin, no, yung tambak ng buhangin is andito pa sa may bandang seawall. So matagal-tagal ulit bago tayo nakabalik dito, and ayan nga po, ayan na yung view ulit dito sa harap ng Seascape, no? Litaw na ulit yung dagat and yung tambak is ando na lang sa laot. Ayan. Pero ang taas na nung ano, taas na nung tambak. Ayan, zoom ko lang. Ito yung mga gumagawa ngayon dito.